Hi guys! Kumusta kayo? Sabi ko nga eh, matulog daw. Hindi ako matulog eh. Kailangan kong uminom ng gamot mamaya. So ayan, wala akong magawa. Nabobored. So, papakita ko lang ito sa inyo. Ito pala yung kuwentas na binigay sa akin na nasa Lebanon pa ako. Ito is not gold, Saudi gold. Ito po ay Italian gold. Ayan, ayan po siya. Italian po siya. Ayan. Ang nagbigay po nito is kapatid ng amo kong babae. Ito po. Ganito lang po siya. Magaan lang po siya. And then, ito naman po ang binigay sa akin ng mama ng among babae. Yes, ito po yung binigay sa akin. Cross. And then, ang binigay po sa akin ng amo ko, napakakuripot. <laughs> Tada! So, ayan. Ano, mahal po siya daw, sabi niya ganun. Nawala yung kulay niya eh. <laughs> Mahal po ito, sabi niya. Ito yung napili niya dahil ano daw, para kung kahit saan daw ako mapunta, maalala nila ako. Maalala ko sila na galing ako sa Lebanon. So, ito yung ano, ito po yung watawat ng Lebanon. So, ayan. Yan po. Lebano. Leba. Nakalagay Lebano. Lebano. Lebano ang nakalagay dyan. So, ayan. So, napaka ano po nito. Napaka-importante po sa akin to. Napaka-importante sa akin to. Kaya hindi ko to binibibigay. Kahit kasi napaka ano po. Gusto ko kung sakaling mawala man ako sa mundo, gusto ko naka-display lang siya, ganyan. May ano kasi to, history. Alam nyo, yung history na within 7 years, tiniis ko lahat. Lahat na lahat. Yung gaano kahirap, gaano ka Ka salbahe yung babae sa akin. I'm still na nakatiis ako na 7 years na. At lahat sa akin bawal. Bawal makipag-usap. Bawal sa akin yung cellphone. Lahat-lahat. Then, nagka-cellphone lang ako nung malapit na akong pauwi. May tindahan kasi malapit sa amin. Nung 6 years ata ako noon, inuutos-utosan na ako sa mga matanda na bili ng gulay. So, nagdala ako ng pera patago. Dala ako ng ano, oo, napakahirap talaga. So, yun, nakabili ako ng cellphone, pero ala din. Sayang yung cellphone na yun, worth of $250. Parang kinuha ata sa bag ko. Pero no choice eh. Kasi ayaw nila. So, ayun. Natatawa pa naman ako doon sa isang cellphone na yun for the first time. Yung kapitbahay namin sa fourth floor. Inutusan niyo siya, Pinay kasi siya eh. Mabait din siya. And, alam mo yung tali. <laughs> Yung pera, tatali yun. Yun. Tapos silip-silip ko, "Ate," bulungan niyo, "Ate, ito na yung pera." So, ayun. Hanap ko ang tali. Tatali ko na. Tapos, pagka umaga naman, magsasalita siya, "Inday, andito na yung cellphone mo." Hindi, pag narinig ko, silip-silip ako. Sabi, may basket kasi doon sa may likod. Yun, tatali ko yun. Pero ano yun, patago yun guys. Kasi, ano, bawal nga sa akin. So, ayan, silip-silip ko sa matanda, baka biglang sumulpot. So, sa awa ng Panginoon, di man ako nahuli, pero nahuli ako nung nag-dinner date ata ng amo ko. Nakatulog ko doon sa sofa. Dala ko yung cellphone. Kaya yun, nahuli ako. Pero hindi nila kinuha yung cellphone. Hindi nila kinuha yung cellphone. Pinagalitan ako ng babae. Then, dala-dala ko, ilang days ko lang nagamit yung cellphone na yun. Alam niyo yung 82 na, 80, silver siya. Basta 82 something. Basta 82 na model yun. Wala, hindi pa uso yung touch screen nun. Parang kinuha sa bag ko yung cellphone.
Sa matanda. Kasi bawal nga sa akin talaga. Hirap. Sabi ko, impossible naman nahulog yun sa bag ko. Na lagi kong dinadala pag iniiwan ako ng amo ko sa parents nila. Doon ko antayin yung mga alaga ko. So, yung kwento ng kuwentas na to, napaka memorable sa akin. Kasi, yung rope na ito, kapatid ng babae, napakabait. Then, yung tatlo lang kasi silang magkapatid na babae. Sa side ng babae na amo ko. Tatlo lang sila magkapatid, wala silang kapatid na babae. Ah, lalaki. Then, ang nagbigay nito is, nasa Africa sila nakatira. Magbabakasyon, yung ganun. Tapos, may binigay naman yung kapatid nilang bunso sa akin. Kwintas din. Kaso lang, binigay ko sa half brother ko, sa asawa niya, for the reason na malaking utang na loob ko sa kanila. Kasi nung elementary pa lang ako is walang-wala kami. Yung wala kami sapatos. And pupunta ako doon sa kanya, manghiram ako ng sapatos. Sabi ko, "Manoy, pahiram ng sapatos." Sabi ko gano'n. Nakakasad kasi. Bakit? Yung manoy ko, hindi na makapagsalita. Hindi siya makapagsalita kasi naoperahan siya dito. Kaya, pagkausap ko siya sa, minsan natawag ako sa asawa niya. Ayaw ko makipag-usap kasi naiiyak ako. Kasi pag may kailangan kasi ako sa kanya, tatakbo lang ako doon. "Manoy, pahiram ng sapatos. May laro kami." Oo, kasi magka-size lang kami nun eh. Kahit malaki, kasi pang lalaki yun. Kaya, nung nagkasakit siya, I give some money kahit papaano. Nakatulong ako. Napaka sad na uuwi ako balang araw.
Yung nga brother ko ni isa, patay na. Then si Manoy na isa. Hindi siya makapagsalita. Sakit na. Bakit ganun? Pag mabuti yung tao, may ano siya, may mga bagay na nawawala. Bakit kaya ganun? Like my amo sa Pilipinas nung nag-working student ako na kinuha na rin sila. Sabi ko, bakit ganun? Yung mababait na mga tao na tumutulong, ang dali lang kinuha ni God. Samantala ay yung mga taong napakasalbahis, hindi kinukuha ni God, di ba? Kini-question ko yung sarili ko eh, kasi yung amo ko, doon ako natuto sa kanya. Yung paano magpatawad. Kahit nasasaktan ka na. Paano ako magdasal.